Magandang hapon! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon. Ngayong hapon po ng February thirteen, twenty twenty-four na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po ang pag-iral ng hanging amihan dito po sa Luzon pero papahina na. Ngunit nagdudulot pa rin po yan ng mga isolated rains dito po sa ilang bahagi ng Cagayan. At posib- at posibleng sa susunod na mga araw ay unti-unti na po nahihina ang epekto nito at ngayong weekend ay posibleng mainit na po ang panahon hanggang next week sa mga lugar na apektado po ng malamig na hanging amihan. Samantala ang shear line naman sa ngayon ay patuloy pa rin po na nagdudulot ng maulap na kalangitan with isolated rains dyan po sa may Quezon, Bicol Region, ilang bahagi po ng Mimaropa, Samar Provinces, Leyte at Panay Island. Habang ang easterlies naman ang dahilan pa rin ng mga isolated rains dyan po sa may Davao Region at Soccsksargen. At mamayang gabi ay posible